Naging mainit ang isyu ng kutungan sa peryahan sa Senado noong Martes, kung saan ibinulgar ng mga perya opisyal na mayroong nangyayaring kutungan sa mga peryahan, bagamat may mga permit umano ng local government unit ang kanilang mga peryahan. Kung saan kini-question pa ni Senador Bato de la Rosa ang legality ng peryahan sa Department of Justice.
Wow.
Kabayan, bago pa man nakarating sa Senado ang mainit na kutungan ng isyu sa peryahan ng ating mga law enforcement agency umano sa programa ni Mr. John Ferrer ng Tirada Media noong November 27, 2023, sa Rizal umano, 50,000 weekly ang perya kutong na kinukuha nitong pinapangalanan niya na Marshall D at Albert S na ginagamit umano ang pangalan ng Philippine National Police, CIDG, NBI, DILG, maging ang Department of Justice para makapangutong ng 50,000 itong si Marshall D at Albert S sa mga peryahan sa Rizal area pa lang. Pero kabayan, nagtataka si Rizal Media Press Club President John Ferrer sa kanyang mga programa. Nakarating na umano ang pangungutong ng Marshall D, Albert S na iligal na pangungutong na 50K weekly sa mga peryahan sa ahensya ng gobyerno katulad ng Department of Justice, NBI, maging sa mga pulis, pero hindi naman umano kumilos para hulihin ang pangungutong nitong si Marshall D at Albert S na 50,000 nga weekly na kutong sa mga peryahan. Pagtataka pa ni Mr. John Alexter Ferrer, hindi kaya nakarating sa PNP, CIDG, NBI, DILG, maging sa DOJ ang 50,000 weekly na nakukutong sa mga peryahan kasi hindi naman umano nahuhuli si Marshall D, Albert S na kumukoleksyon ng 50,000 weekly.